Ha?
Na ano, nasa sa motor.
Upo kayo ito. Nasemplang kayo sa motor.
1 month na po nangyari. July 21. Ayan po yung isinend ko po sa inyo sa ano, sa WhatsApp.
Nasemplang sa motor.
Eh, maano po siya, makirot. Minsan, sobrang ano.
No evident sign of fracture of the spine. No bony erosion. No the radiopaque foreign body seen. Wala naman.
Wala po.
Wala naman eh. Pero nung nasemplang kayo, saan ang namaga?
Dito po, ayan, ayan, tulad ng aray ko, ayan, pag may biglang angat kong gano'n, may sakit po dito tsaka dito. Dito po kasi po bumagsak yung motor ko eh. Kaya gano'n yung Opo.
Nabagsakan kayo ng motor na eh.
Ako po kasi nagda-drive kasi nagkabulagaan kami ng kotse.
Na eh.
Eh, pag iwas ko, doon ako napunta sa may putik. Umislide yung ano, yung pagbagsak ko.
Natumba na kayo.
Pero hindi naman malakas po yung takbo ko.
Kaso yung bigat ng motor.
Yung bigat po ng motor, yung impact ng pagbagsak dito.
Pa! Sige, higa kayo.
<laughs>
Ang mahalaga, walang fracture. Higa kayo. Nadiinan ng motor, napilipit. Ngayon, pag ginagano nyo, may yung bigla lang gano'n. Uy!
Opo, opo, may ganun. Tapos pag ginagano ko, parang may tumutunog-tunog siya.
Sige, higa kayo. Kailan kayo nasemplang?
Ano po, July 21 po.
July 21?
Opo.
Mag-iisang buwan na ngayon.
Opo.
Ay, isang buwan na.
Isang buwan na po mahigit. Ano na po ngayon?
20, ano ba ngayon? 30?
30 na po ngayon.
Isang buwan at siyam.
Opo.
Sabi mo pag masakit ah, pinindot ko ah. Na?
Ayan, dyan po mga konti.
Ito? Ito? Dito.
Ayan.
Roy, markeran nga natin. Napapangiwi si madam.
<laughs> Konti lang po.
Para babalikan natin. Ulit ah. Sakto.
Opo.
Dito sa kabila. Wala.
Wala.
Dito.
Wala.
Dito. Dito.
Ay, wow.
Ulit.
<laughs>
Okay. Yan oh. Wala to ah, ito.
Tapos dito po minsan makirot dito sa ilalim.
Makirot din ito.
Opo.
May tissue, Roy. Naipit ng motor.
Tapos pag tinutuon ko po kasi pag nilalakad ko, feeling ko to ano, baba, ano, parang masyadong malakas yung tuhod ko ba. Hindi katulad
Pumutok yung ano nyo, meniscus.
dito. Iba talaga pag ano. Ayan, ay, aray ko. Ah.
Isa pa. Huwag nilalabanan ha. Thank you. Yun. Lagyan bandage, Roy. Hindi naman mabubura yan pag ano. Titignan natin.
Ayan, masakit po.
Mag-iingat kayo sa pagmumotor. Buti ito lang nadali nyo. Marami nang namatay sa motor.
Ayan po. Ayan, tumutunog, master.
Basta pag may mga intersection, to, patela to.
Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ano po yun? Ba't na?
Normal lang yan. Buti nga malambot yung patela mo. Ito rin, oh.
Same lang po siya.
Patela yan. Talagang gumagalaw yan.
Natatakot nga po ako. Sabi ko, ba't kaya natunog to?
Hindi kasi, alam nyo kung bakit kayo natatakot?
Baka kala ko nakalas.
Wala kayong knowledge about sa mga ganito.
Kaya nga po.
Tumutunog yan. Eh, paano ito tumutunog din? Oh. Pareho yan, may patela talaga tayo, gumagalaw yung patela.
Kala ko ano na yun, durog yung buto ko.
<laughs> Hindi ah.
Pero sabi naman sa ano, wala.
Dapat, siyempre, oh, eh pareho yan eh. Ito, di naman disgrasya to. <laughs> Takot nyo na, tinatakot nyo ng sarili nyo eh.
Kaya nga.
Kailangan, pag kami masakit sa inyo, manood kayo ng mga anatomy. Yan, diskarte dyan mga katriyem. Yun ang payo ko sa inyo. Masakit tuhod nyo. Curious kayo, ano yung gusto nyo malaman sa loob? Ano ba yung mga piyesang possible na madamage? Ilagay nyo, knee anatomy, right o right. Makikita nyo kung ano yung mga pyesa kasi walang fracture. Masakit pa rin, di kayo makalakad. Eh baka hindi nyo alam, may mga ibang pyesa, may ligaments dyan, may meniscus, may cartilage, blood vessel, ibang nerve, mga soft tissues dyan, ibang maraming pyesa dyan na bukod sa buto na madadamage. Pag walang fracture, katulad yan sa'yo, wala, good. No evident of fracture or dislocation. Wala, wala lahat.
Opo.
Pero ikaw, sarili mo, kita mo yung lakad mo, hindi ka makalakad na maayos.
Kaya nga po eh.
Hindi madiin.
Wala na.
Ha?
Wala na.
Ayan, halika rito.
Wala na po. Wala. <laughs>
Wala. O, ipabandage na natin. Mga isang linggo, malaya na kayo.
Ganun. Ay, sus ko po. Talagang sinikap ko nga akong matunton talaga to.
Saan pa kayo galing, ma'am?
Silang po, Silang Cavite.
Silang. Cavite talaga, no?
Eh, nung July 21 po na mismo na ano po ako na disgrasya, inanuhan agad ako ng mga kapatid ko na maghihilot.
Dami.
Naka siguro 5 araw, 4-5 agad ang nagastos ko. Wala namang ano.
Bakit kayo nagpapahilot kagad?
Eh, sabi po ano eh, para daw hindi daw po mabuto.
Tandaan nyo, pag nadisgrasya kayo, pag nasemplang kayo, no, ako, manghihilot ako, pero hindi kayo required na agad pumunta sa manghihilot.
Hmm.
Ipa-x-ray nyo muna.
Ah.
Kasi madodouble damage lang kayo.
Ay, kaya nga po pala sabi nung nag-x-ray sa akin, hindi ka natakot sa, natakot ka sa pag-x-ray, hindi ka natakot sa <laughs> naghihilot. Sabi ko sa
Ako, tingnan mo ha, manghihilot ako. Bakit ko? Sisiraan ko ba yung sarili ko? Kailangan nyo mapabuti. Hindi kayo pupunta kagad sa mga manghihilot.
Mm. Ah.
Kahit sa akin, huwag kayo agad pumunta sa akin. Kahit sa akin kayo tiwala. Nadisgrasya kayo, pumunta kayo sa ano, ipa-x-ray nyo.
X-ray muna.
Kasi pag may fracture yan, siyempre hindi naman, sabihin na natin ano, hindi lahat ng manghihilot ay
Pare-parehas ng ano.
pare-parehas ng knowledge sa mga ano. Baka hindi mo alam na may fracture pala, pinitik niya, hinatak niya. Eh may putol pala yung ano mo, buto mo.
Mm.
Ngayon, bumitaw siya. Mas malaking operasyon ang gagawin sa'yo. Pero kung mga cheap fracture lang, possible na ibabandage lang o ikakas natin. Pwede natin ikas ng karton. Pero pagka hinilot-hilot kasi, piniga-piga yung durog na buto, ikaw rin mapapahamak, kayo rin. Huwag niyong ugaliin yun. Kahit sa akin, huwag kayong pumunta.
Opo.
Diretso kayo sa mga ano, x-ray. Lakad, testing. Madidisgrasya kayo. Oh.
<laughs> Kanina.
No. Okay na, oh. Nga.
Kanina pilay-pilay.
Pilay ito kanina eh, gaganon-ganon eh.
Oo nga po kasi ano, feeling ko kasi biglang gaganto, biglang gumanon. Masakit.
Patanggalin nyo lang yan sa gabi ha. Pag matutulog na kayo.
Tapos po,
Yun lang. Balik nyo lang ulit sa umaga.
umaga.
Pandepensa yan. Kumbaga, siyempre, na-dislocate yung tuhod nyo eh. Nadaganan ba naman kayo ng motor eh. Siyempre, ano bang mas malakas? Motor o yan?
Siguro po yung tumukod sa akin dito, yung pinaka-inaapakan ng sa motor. Diba yung may apakan po. Yun siguro gano'n.
Naitulak eh. Hindi na.
<laughs>
Okay, check mo nga. Hindi naman talaga masakit.
Hindi naman po siya ano, may ano. Okay.
Okay? Very simple.
Thank you po.